Sobrang bihira lang kami makapamasyal dito sa baryo nila Mister, kaya naman ngayong undas. At habang walang klase yung mga bata, sinama namin sila dito para mamasyal kahit isang araw lang.
Punta tayo ngayon sa isla, sa Barangay San Antonio Biri, sa lugar ng mister ko. Kasama ko si Sayon, tsaka si Nathan.
Nathan.
Punta kami doon, doon kami mag-uundas. Iwanan muna namin yung payag sa tatay ko. Si Papa muna bahala sa payag. Uh, maganda yung panahon, malinaw yung dagat. Ayan. Sinundo tayo ng pamangkin namin.
Nanghiram nga lang pala ng motor sa dagat yung pamangkin namin at maraming salamat nga pala sa nagpahiram. Di namin magamit yung motor namin sa dagat dahil inakyat muna namin dahil pinaplano namin yun na papinturahan. Kapag nandito kami sa bahay nila pareng Jayson, dito talaga kami dumediretso sa likod ng bahay nila dahil meron ditong bahay kubo. Dito din kami natutulog kapag gabi. Tapos dito din kami halos maghapon dahil napaka-presko. Sa ngayon wala nga palang nakatira dito dahil yung nanay ni pareng Jayson doon sa amin nakatira. Bali minsan pumupunta kami dito lalo na kung meron kaming sadya. Pero madalas talaga isang araw lang kami tapos babalik ulit kami lalo na nga't meron kaming ginagawa. Malapit nga lang pala to sa baryo namin pero yun nga lang kailangan mo talagang sumakay ng motor para makarating dito sa lugar nila.
Andito na tayo ngayon, nakahiga. Yung likod ng bahay nila pareng Jayson, nila mister, dagat din. Etong baryo nga pala nila, isla to. Kapag lalabas ka ng baryo, kailangan mong sumakay ng motor sa dagat bago ka makapunta sa tawid na sa highway, ganun. Dagat, yung makikita mo dito. Magsawa tayo sa <laughs> dagat. Mamaya kami, ano, gagala o pupunta sa, ano, dun sa mga kaibigan niya. Mamayang hapon. Oras kasi ngayon mainit pa. Higa lang tayo dito. Ay.
Nagluto nga pala yung panganay kong anak ng pancake na may Milo sa ibabaw.
Ang tawag mo dito?
Pancake. Ano, Milo pancake.
Pan... May...
Milo cake.
<laughs> Milo, Milo, Milo pancake.
May Oreo. Mm. May Oreo pa siya sa loob.
May Oreo daw sa loob. Ayan, nagluto siya.
Sarap.
Tapos, sa taas, Milo.
Milo.
Milo pancake Oreo.
<laughs> Milo opan.
<laughs>
Milo opan.
Tikman natin.
Tikman.
Sarap.
Mmm, sarap.
Mmm, sarap.
Tubog. Mm.
Hindi matamis, kaya hindi nakasawa.
Sakto lang, mama.
Gusto ko yung may parang may crunchy.
Tapos kinahaponan, pumunta na kami sa bahay ng kumpare namin. Sila nga pala yung na-vlog ko nung nakaraan na gumagawa sila ng mga boneless danggit. At ito nga, dahil hapon na, binaba na nila itong mga binilad nila na danggit. At dahil gustong gusto ko itong danggit nila, bumili ulit ako ng isang kilo at iuwi ko sa baryo namin. Kinabukasan na nga pala ito, uuwi na kami. Pero bumili muna kami dito sa nadaanan namin na nagtitinda ng scramble at mga kwek-kwek. Maraming salamat din talaga sa mga kababaryo ni pareng Jayson dahil sinasabi talaga nila sa amin, pinapakita nila sa amin yung suporta nila sa amin dito sa pagbablog. At inaabangan nga daw nila at papanoorin nila ako sa K M J S kinabukasan. At ito pa nga, papaalis na nga pala kami. Tignan nyo at hinatiran pa kami nitong kakanin.
Ada, oh, wow, sarap.
Ikaw is may sarawat.
Balik ko ah.
Ano, kali mo sa mga tanan?
Oh, kami. Salamat. <laughs> Salamat.
Maraming salamat. Hindi ko na kayo maisa-isa pero sobrang na-appreciate ko yung suporta nyo sa amin.
Sarap.